Ang latest sa showbiz updates, ihahatid na ngayong Lunes. At syempre pa ang latest scoops ng mga host. Abangan! Ito ang chikahang always the best. Ito ang intrigahang always up to date. Ito ang nag-iisang ang latest Uplate.
Ang latest sa mga nag-iinit na balita ang showbiz, tutukan na.
Ang latest, ang eksklusibong pag-amin ng mga artista, iisa-isahin na.
Ang latest sa mga kaabang-abang na chika at intriga, iisa-isahin.
At syempre mga kapatid, ang latest po ngayong gabi, ang maiinit na opinyon tungkol sa iba't ibang issue, ibibigay na.
Ah,
Tulad ng ibibigay
Ayan.
eto, ang latest chika ko naman.
mo.
Ito masaya na.
Mga pasabog ni Tyang Amy.
Mm.
Kasi hindi naman masyadong pasabog, pero okay lang din kasi happy feeling siya.
Ah, ah.
Na oo nga,
Na-miss kita, ha?
Oo nga.
na-miss din kita.
Positive.
Eto na, dahil nagkasama-sama muli na ay after a long, long time si Jinky Vidal at si Top Suzara ng Freestyle na alam naman natin medyo nagkaroon ng problema noong araw, di ba?
Okay. Mm-mm. Ah, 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 ah.
Um,
Nagkaroon sila ng concert with Side A. Ang isang nakakatuwa pa dito, Nay, ay napuno nila ang ah, Resorts World.
Ah, wow.
Ah,
correct.
For
Oo, doon yung show
talaga?
Valentine's.
nila. Oo, nung Valentine's.
Balong Valentine.
Alam mo naman anak, Joey Generoso fan ako.
Oo. Yes! Oo, Nay. Ang
Naman.
Oo.
galing-galing pa rin talaga ni Joey.
Forevermore.
Yes, ang galing-galing pa rin niya.
Naman.
At ang galing-galing din talaga ni Top. Na, na talagang sabi ko nga, alam mo tong batang to, ang ganda ng boses.
Hindi ba ang sabi noon, kaya umalis ang isa sa kanila ay dahil nagkaroon ng problema.
Oo.
Naiwan sila Jinky, di ba?
Yes, yung parang alam mo na yun na, yung typical na problema sa
Oo.
Correct.
You should know
banda pagka yung, oo,
Na.
better,
Yes.
di ba?
Ami.
Yung mga
Banda ba ka mo?
Diyos ko.
banda baka mo ito, selos-selosan.
<laughs> Banda.
Oo.
Pero ang, ang maganda nga, sabi nga namin, sana yung naging show nilang yon nung Valentine's, eh umikot, Nay. Sana
Tuloy-tuloy na sana.
Tuloy-tuloy, oh.
tuloy-tuloy, sana magkaroon ng mga provincial uh,
Oo.
Oo.
shows, tapos abroad.
Tsaka wala na rin ata si Jinky sa freestyle.
Wala na
Wala na.
Wala na rin.
rin.
Umalis na, oo.
Umalis na rin.
Oo.
So solo
Mm-mm.
Pero, pero ang napangasawa ni Jinky, di ba yung pinsan ni Top?
performer na siya.
Ah, magkapareho silang nasa banda, di ba?
Oo.
Naalala mo yung nilagay nila yung abo ng anak nila sa laket niya? Di ba?
Ah, oo.
Namatay ang baby nila eh.
Oh.
Ayun, nilagay nila. Si Jinky isa sa pinakamagandang boses.
Ang ganda rin naman ng boses ng babae yun.
Oo naman. In fairness.
Kaya talagang natuwa kami. Tsaka syempre, nung nanood kami, di ba, memories talaga yung mga kinanta nila.
Ah.
Talagang para ka lang high school ulit, di ba?
Correct. Ang sarap maging high school.
So kapag naaalala mo yung Forevermore, di ba?
Ah!
Wala naman palang Forevermore.
Wala naman pala.
<laughs>
Sabi, before I let you go, ah, I want to say.
Oo. Ah, di ba? <laughs>
Ayun lang naman. Sana lang din matuloy-tuloy pa yung ganong shows nila.
Oo. Pero alam mo ako, pag napapakinggan ko si Joey Generoso, isa lang nasasabi ko, tumatakbo ang panahon, ang boses ni Joey Generoso, andyan pa rin.
Kasi,
Hindi nagbabago.
oo, talaga na.
Oo, yung plakado.
Tsaka napuno. Napuno pa rin. So, buo pa rin yung fans nila, di ba?
Napuno. True. At talagang nag-enjoy ang lahat ng nanood.
Ayos!
Correct. Dahil
Bongga.
Okay!
dyan, eto, forever sila magbibigay sa atin ng chika.
Ayan na ng chika.
Pumick up!
Oo.
Forevermore, sabi ng ang latest. Oo. <laughs> Ang latest na, oo, from the press.
Ang latest from the press, maririnig na, eksklusibo mula sa report ni R K Villacorta. Coco Martin, sasagutin na nga ba ni Julia Montes? Ilang buwan na ring napapabalita ang di umano'y lihim na relasyon ni na Coco Martin at Julia Montes. Pero dahil sa proyektong kanilang pinagtatambalan ay inakala ng karamihan na promo lang ito. Idagdag mo pa ang paulit-ulit na pagtanggi ng kapamilya actress. Wala po akong boyfriend at wala pong mangyayari hanggat hindi po ako nagdidebu. Sa March pa ang debut ng aktres, pero ang leading man ito at manliligaw na si Coco, nakahalik na raw kay Julia. On-screen kiss lang ang naganap. Pero syempre hindi maiiwasan ng dalawa na malagyan nito ng ibang meaning ng mga nakapaligid sa kanila dahil bukod sa kakaibang closeness nila ngayon ay hindi lang pala isang beses itong nangyari dahil nakatatlong halik daw si Coco. Kaya naman ang latest na tanong, posible kayang ang pagpayag na ito ni Julia ang sign na sasagutin na rin niya si Coco anytime soon? Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press.
At tuloy-tuloy pa rin po mga kapatid ang mainit nating kwentuhan ngayong Lunes ng gabi. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik agad ang Latest!
Ang latest!